Ngayon, kung ang isang manggagawa, mga kapatid, sinungaling, hindi pwedeng manindigan. Kung ang isang manggagawa kakampi sa katiwalian, hindi pwedeng manindigan. Kung ang isang manggagawa siya pang nagtuturo ng katiwalian, ay lalong masamang manggagawa ito. Wala nang sariling paninindigan, ay siya pang kasangkapan ng diablo. Eh sino yung ganyang manggagawa? Maraming manggagawa natin, halos lahat. Ganyan. Hindi ho ba naman isang napakarahas na pagpaparatang niya? Hindi. Kaya ako nalalaman, sapagkat ang mga ulat na dumarating sa amin, hindi totoo. Bakit hindi naging totoo? Hindi sapagkat ang kapatid ang nagkamali, kundi ang mga manggagawa ang siyang bumabago ng ulat para ilihis ang paniniwala ng pangangasiwa. Kaya yun ho bang mga tagapamahala, nalalaman niya ng karamihan. Pero nagkaisa ang mga manggagawa sa loob ng iglesia para linlangin at dayain ang pangangasiwa sa layunin lang gumanda, kuminis ang bagay na marumi at ang bagay na hindi matuwid. Pero napakasama naman na ito palang mga tinutustusang ito, ito pala naninira sa iglesia, napakagagong pangangasiwa na gumagastos ka para sa maninira. Pero napakasama naman na ito palang mga tinutustusang ito, ito pala naninira sa iglesia, napakagagong pangangasiwa na gumagastos ka para sa maninira. Pero napakasama naman na ito palang mga tinutustusang ito, ito pala naninira sa iglesia, napakagagong pangangasiwa na gumagastos ka para sa maninira. Pero gusto kong masaktan kayo. Gusto ko na higit pa sa masaktan. Kung maaari ko lang, dagukan ng iba, eh gagawin ko para maging matindi sa kanya. Kung maaari ko lang, dagukan ng iba, eh gagawin ko para maging matindi sa kanya.
Yung ibang mga kalihim sa probinsya talagang wala, hindi abot ng kanilang kapasidad. Lalo na sa mga liblib na lugar. Paano makagagawa ng form yan? Eh yung manggagawa ngayon, inaasahan ko na kapatid, eto, mali ito. Ba't ka mag-uulat ng hindi totoo? Tama yan. Eh hindi, yung kapatid mag-uulat ng totoo. Baguhin mo yan. Eh, ito ang nasa tuntunin. Ah, nasa tuntunin. Akin na yan. Pag hindi, susuntukin kita. Yan ang manggagawa natin yan. Manlulupig! Maninikil ng kapatid. Kaya ang iglesia ay naghihimaksik laban sa manggagawa. Sa nakikita nilang katiwalian at katampalasanan na hindi nila inaasahang mangyari. Ano ang sulat sa akin ng isang kapatid? Baka gusto niyo ipabasa ko sa inyo. Hanggang ngayon, wala pa po akong nakikitang matino na manggagawa sa kasaysayan ng buhay ko. Lahat po, puro tiwali. Masakit na salita, nasaktan ako. Sapagkat ako'y manggagawa rin. Pero hindi ko masita yung kapatid sapagkat alam kong nagsasabi siya. Kung hindi man buong buo na katotohanan eh, nagsasalita siya ng totoo. Wala nang nagkaroon ng takot sa Diyos na kahit isa para tumayo at manindigan sa panig ng katwiran. Lahat manglulupig na ng katwiran. Bakit? Sweldo ang hinahanap. Yung tulong niya, yung bahay niya, yung kasaganaan niya, siguro. Ang tinatamasa niya. Pero ang iglesia ayaw na niyang pagsilbihan ng totoo.